Ayan guys, marami kami naipong lata at abenta namin ito ngayong araw dahil pumunta din si Manong Aris. At ito na nga mga kaprobinsya yung hinihintay na araw ng aking asawa dahil maibebenta na niya yung kanyang mga naipong lata dini sa aming tabing gilid ng bahay. Ay pagkatapos nga kaprobinsya, itinawag nga niya ako at kagigising ko lang talaga kaya nagpatulong siya sa akin kasi nga sa katagalan naipon namin yung lata ay yung lagayan na sako dito ay nagato na. Kumbaga napupunit na pag inabuhat. At mga kaprobinsya, inababa ko na nga ni dyan yung dalawang sakong lata. Aba ay medyo mabigat din, eh magkano kaya ang kilo nire. Dini kasi mga kaprobinsya sa amin, pag may nakikita kaming lata, lalo pag kami naglalakad sa labas, inakuha namin tapos inaipon din namin para kahit papaano makaipon tayo ng marami ay pwede nating ibenta. Hindi ko nga talaga siya mabuhat ng matagal kasi medyo malayo pa yung pagdadalan ko, kaya sinakay ko na din sa pagulong namin, ang tawag ba din ay bagon. Kailang balik nga ni pala ako dyan at nag-aawas-awas pa yung aking mga hinakot dahil pinuno ko talaga na hindi man lugi sa pagbiyahe. Aba, ay parang totoong nagabiyahe ay. Pero mga kaprobinsya, talagang maraming naipon dito na basura kaya totoo talaga na may pera talaga sa basura mga kaprobinsya. At sabi ko nga ni pala doon sa aking asawa mga kaprobinsya ay magdala ka ng notebook at saka ballpen para alista natin o atara natin yung mga kilo ng bawat bakal, lata o plastic na ating abenta kay Kuya Aris. At andin na pala nga ni kami mga kaprobinsya din sa malapit sa labasan at inapatimbang na namin yung aming mga kalakal na basura. Ayan o. Ito nga pala, shoutout kay Kuya Aris. Taga rin nilaan po yan sa aming barangay at talagang yan ay suki namin sa pagbenta ng mga bote, plastic, bakal, mga basura na pwedeng pagkakitaan. At nga po rin sa yung plastic pala namin, yung aming lata ay umabot pala ng 24 na kilo. So sabi ni Kuya ay ano daw yung kwan, ang kilo daw nun ay 5 piso. At yung ibang mga tinimbang pa din ay hindi ko na nakuhaan ng video, yung bakal namin, tapos yung plastic ay umabot din ng ilang kilo, no. Kaya medyo sabi nga ni Abaw ay boundary na may pambili na ng bigas. At nga ni pala inatara na ni Manong Aris dahil tatlo kami nagpatimbang din ay pinagsama-sama na lamang yung kita namin, tas abahagihin na laang namin. O ay aba, ay tingin naman, oh, may 500 pa. 500, oh. So pagdating nga sa bahay ay inatado na namin ari. O binigyan namin ng 200 yung isa namin kasabay na ano dahil magpatimbang din siya, pati yung tatay ko. Tapos ito guys, yung 500, ang kinita ko lang din ay ano lang, 200 lang, hindi man 500 yan, no. Ayan. Totoong may pera sa basura guys, kaya mag-ipon tayo ng basura.